Kamusta mga maka full court? Ang daming pinabilib ng Los Angeles Lakers rookie na si Dalton Knecht, naging leading scorer ng Lakers sa kanilang first preseason game. Ginawa lang asintahan ng big man ang si Rudy Gobert at na may pinoster pa sa Minnesota. Ang isang na nga po sa nagpakitang gilas sa One Saint preseason game ng Lakers ay ang rookie na si Dalton Knecht na sa kabila ng twenty-five minutes playing time ng Lakers guard ay nagtala nga po ito ng sixteen points, three rebounds, two assists at one block shot. At siya rin ang naging leading scorer ng Lakers tabla kay Austin Reaves. Heto nga po ang naging highlights ng Lakers guard laban sa Minnesota. Ginawa lang ang asintahan ni Dalton Knecht ng kanyang mid-range jumper, ang big man na si Rudy Gobert. Kahit si Naz Reid ay hindi nagawang pigilan ang driving layup na ginawa ng Lakers guard. Hindi lang sa opensa maaasahan si Dalton Knecht dahil maging sa depensa ay napakaaktibo din ito, gaya na lang ng ginawa nito ang pagbutata kay Alexander Walker. Ganda naman ang pagkat na ginawa ng Lakers rookie para sa kanyang two-handed slam dunk. Kahit dumulas na sa kanyang kamaya yung bola na ipasok pa rin ni Dalton Knecht ang bola at pasok din ang no hesitation three shot ni Dalton Knecht. At maganda naman ang assist ni Jalen Hood-Schifino para sa posterized dunk na ginawa ng Lakers rookie na si Knecht. At pasok din ang catch and shoot three-point shot ni Dalton Knecht. Kaya pati D'Angelo Russell ay napa-wow, kay madaming napabilib sa ipinakitang laro ni Dalton Knecht. Kaya sigurado magiging malaki ang naitutulong daw nito sa rotasyon ng Lakers. Ayon naman sa isang Lakers fans, mahalintulad nga daw ito kay Danny Green, grabe daw ang shooting. At sana nga daw sa bagong sistema ay mapagtuunan at mabigyan ng pansin itong si Dalton Knecht. Nakita naman daw natin yung abilidad ni Dalton Knecht. Hindi nga daw kailangan pahinugin dahil handa nga raw ito. Kailangan nga daw itong bigyan ng oras para hindi nawala yung kumpiyansa at lalo pa daw matapataas yung laruan nito. Jackpot daw ang pamunuan ng Lakers dito at mukhang tama itong si LeBron sa pagpili sa kanya dahil mataas magiging superstar itong si Dalton Knecht. Ano po ang masasabi niyo tungkol dito? Tama po, nabigyan ng mahabang minuto itong si Dalton Knecht, pakikomento na lang po sa ibaba. At samantala after ng game, pinuri nga po ng Lakers coach si J J Redick si Max Christie. Ayon kay Coach J J, sobrang wise at matured na nga daw ng Lakers guard na talagang siniseryoso nito palagi ang kanyang laro. Kaya naman sa game nila kanina, hindi daw siya nagulat kung gaano ka-confident si Max Christie. Naniwala rin ang Lakers coach na magiging napakahalagang player daw ni Max Christie ngayong season. Yan nga po naging pahayag ni Coach J J Redick.